Hello po, ako po si Maria Quelita M. Navida. Ako po ay forty-two years old. Uh, nag-training po ako sa TESDA ng Hilot Wellness Massage. Nung pag-alis ko po ng Leyte, pagpunta ko po dito sa Leyte, ang una ko pong trabaho is namasukan po bilang yaya, katulong, all around po. Uh, siguro umano din po yun ng mga tatlong taon. Tapos yun, yung asawa ko, dito ko na rin nakita, nakilala. Habang siyempre, nagpamilya na, nag, gustong makatulong sa asawa, ganyan. Nag-isip ako na magtinda-tinda kasi hindi na ako pwede mamasukan kasi may baby na eh. So, sa labas ng bahay, yan, titinda ng balot, ganyan, almusal, uh, mga ulam-ulam, ganyan, para makatulong. Na-discover ko po yung TESDA dahil nabasa ko lang po sa yung dinikit nila sa mga sa poste na may livelihood yung ano ng barangay. So nagtry po ako. Tapos yun na, na, na ano ko na mayroong livelihood yung barangay. Una pala nag, nag-aral ako ng massage therapist kasi yun yung livelihood na, na ano ng barangay. Gusto ko pa rin po talaga kasing madagdagan pa yung kaalaman ko. Kasi iba po yung sa massage therapist sa hilot. Ang hilot kasi is traditional po ano ng mga Pilipino po eh. So yun, natutunan ko yung bentosa, yung mga suob-suob na ganyan. Yun po. Sobrang saya po. Tapos ano po, lalo na yung mga trainer mo, talagang hands-on sila nagturo. Talagang lahat yun na na-adopt ko po lahat, yung mga tinuro nila. Habang natayo na to, yung trainer namin sa massage therapist, nag-ano sila ng uh, mag-ano ng Hilot Wellness. Yun na. Tapos ito na, tuloy-tuloy na siya. Hanggang sa ano, napagkakitaan ko po talaga yun. Malaking bagay at nakatulong po talaga sa pag-aaral ng mga anak ko. Sa pamilya din, sa probinsya, minsan nakakapagpadala, ganyan.
Yung sa, sa side ko po, sobrang hirap po kasi. Kaya parang gusto ko rin kahit papano makapag-abot. Pangarap ko din na mabigyan sila ng magandang, kahit papano makatikim man lang ng ano. Hindi na sila mag-ulam ng bagoong, asin. Kasi po, sobrang hirap po talaga yung nagtitinda pa. Yung, alam mo yung umuulan, kahit bumabagyo mamamalengke ka, magtitinda ka, uulanan ka. Sabi ko, baka sakali, dito ako maano, yung makapasok man lang ako sa malamig. Alam mo yun, yung hindi ka ano, hindi ka yung araw-araw nasa bilar, nasa araw, sa arawan, mamamalengke ka, pawisan kang sobra-sobra. Yung mananakit yung balikat mo kakabuhat ng mga pamalengke mo. Ganun po. Kaya sabi ko, itry ko balay naman. Kasi nakikita ko po yung iba, yung, di ba, yung ibang na, mga pumapasok, ang ganda-ganda nila. Yung, maano yung itsura mo, naka-make up, ganyan. Sabi ko, itry ko kaya yun, yung hindi man lang, hindi lang ganito itsura ko, ganyan. Kasi nung, yun nga, nung natry kong pumasok ng spa, natuto ako magkilay, ganyan, mag, mag-lipstick, ganyan, pabango, ganyan po. Yung parang yun yung mga naano ko nung simula, nung natapos ko yung pag-aaral sa TESDA. Uh, kampante na po ako sa kanila. Tiwala na po ako sa kanila. Tsaka yung sa turo po ng TESDA, alam ko po kasi na talagang pag isabak mo na sila sa massage, alam na nila yung, alam nila yung gagawin nila. Dati kasi, uh, aalis kami, nagko-commute-commute lang, sa jeep-jeep lang po, ganyan. Eh ngayon po, pag umaalis kami, sasakyan na po. Na hindi ko naman sinagap sa isip ko na magkaroon kami ng sasakyan. Sobrang blessed na po talaga. Masayang masaya po. Naibibigay ko na yung gusto ng mga anak ko. Malaking tulong kasi tulad dati parang mag-aalangan ka kasi wala kang alam. Eh ngayon parang easy-easy na lang. Yung tingin ko kasi noon, napakababa ko eh. Ngayon parang taas noo ako na sobrang proud ako na natapos ko. Kasi yung iba, di ba po, pag sinabing masahista, iba yung ti- iniisip nila eh. Pero ngayon hindi, talagang taas noo ko pong sabihin na professional po talaga. Pag nag-aral ka ng TESDA, professional ka na po talaga.
Uh, ituloy lang nila, talagang lakasan lang ang loob nila na talagang kung merong mga pagkakataon na mga ganito, uh, ituloy nila, mag-aral sila, pasukin nila yung ganitong ano, baga lakas, lakasan ang loob na matuto. Baga, maanihin nyo rin yan eh. Maano rin nyo yan, maanihin nyo yan. Kasi ako hindi ko din inaano, ini-inisip noon na ano, na magagamit ko, mapagkakitaan ko siya. Kaya tingnan nyo po ngayon, hindi ko rin po talaga inasahan na magkaroon ng ganito. Ganun po.